Hello guys! Magandang araw po sa inyong lahat! Andito na naman ako sa harap ninyo para magbigay ng isang impormasyon na baka hindi nyo pa nalalaman. Pero bago ko simulan, humihiling lang po ako ng kaunting pabor na i-subscribe ang maliit na channel ni Ate Stella ninyo. Pakiclick na rin ang notification bell para sa susunod. Updated po kayong lahat sa aking mga bagong isi-share na mga impormasyon na baka mapagkunan nyo kahit kaunting idea man lamang. Pero paalala lang po, ang lahat ng aking mga topic dito sa ating channel ay for educational purposes only at wala na pong iba. Maraming maraming salamat. So guys, simulan na natin ang ating topic. Ano ang mga dapat gawin pagkatapos makipagtalik o magsas- magsasarili, no? So yan po ang ating pag-uusapan ngayon. Mahalaga po ang tamang hygiene upang mapanatili ang kalusugan at maiwasan ang mga impeksyon. So narito ang mga mahalagang dapat na hakbang pagkatapos ng siping na gawin itong mga bagay na makakatulong sa inyo para malayo sa mga bakterya na tinatawag. So yung number one, paghugas ng kamay. Napakahalaga po ang paghugas ng kamay pagkatapos magkipagtalik o magsarili, no? Yung magsarili, yung magsalsal po, upang maiwasan ang pagkalat ng mga mikrobyo. Kasi meron din na uh, mga, mga taong hindi na talaga naghuhugas minsan. So, yun po ay uh, nakaka... May, may panganib, lalo na hindi ka naghugas, bigla mong hawakan yung ano mo, yung mata. So, nandoon na, nandoon dumikit na sa kamay, tapos naipunta mo sa mata mo, may, may tendency na magkaroon ng infection, no? Ang ating mga mata o saan man natin ihawak yung kamay natin na ating ginamit. So, yan po, maghugas ng kamay. So, number two naman, maligo o magbanlaw ng katawan. Ang pagligo o pagbanlaw ng katawan ay hindi lamang naglilinis, kundi nakakatulong din ito sa pagpapawi ng init at komportable na pakiramdam. So, ayan po guys, kapag matapos na ang uh, labanan o pagsisiping, kailangan natin na maligo o magbanlaw lamang. Pwede na rin ng punas-punas, pwede na rin. Ano? So, yan po ay hindi lamang panglinis, kundi nakakatulong din ito sa pagpapawi ng init at komportableng pakiramdam. So, yung number three naman, uminom po tayo ng sapat na tubig pagkatapos. Pagkatapos ng siping, mahalaga na uminom ng tubig upang maiwasan ang dehydration. Kasi kapag uh, Alam naman natin na kapag uh, uh, nasa labanan ay talagang lumalabas yung mga pawis. So, lumabas din yung mga uh, tubig sa ating katawan. Kaya ano, anuhin natin yon. Uh, lagyan uli natin ang ating katawan ng sapat na tubig para hindi tayo ma-dehydrate. At uh, para mailabas din doon sa ating pag-ihi ang mga bakterya na doon sa pag ano, pakikipagtalik, no? So yan po ang ating uh, gawin, uminom ng sapat na tubig pagkatapos ng siping. At ang number four naman, kailangang umihi. Ito, napakahalaga po ito. Kung naiihi pagkatapos ng uh, talik, siguraduhin pumunta agad sa banyo at hugasan ang ari pagkatapos umihi upang maiwasan ang pagkaipon ng mikrobyo sa palibot ng bulaklak o doon man sa lalaki o sa babae, ano? So napakahalaga po na umihi tayo para mailabas natin doon yung uh, anumang meron doong naipon na mga mikrobyo na galing doon sa pagtatalik, ano? So kailangan nating umihi. Pilitin po natin bago po tayo matulog, no? At yan po ang ating pang-apat. At ang panglima naman, magpalit po tayo ng underwear na tinatawag. Yung brief ba yan o panty ba yan? Palitan natin ang underwear bago, no? Ng bago upang maiwasan ang pagkalat ng mikrobyo na galing sa doon na nga sa ginamit nating underwear. Na kahit naman, ano tawag dito, uh, kahit naman naghubad po kayo, pero minsan kasi, kahit merong panty, nandoon na yon, uh, meron ng, meron ng uh, ginagawang uh, romansahan na nandoon pa rin yung panty. So, nandoon na rin yung mikrobyo, no, na dila-dilaan yung panty. So, nagkakaroon din yan ng mikrobyo. Kaya, kailangan na mas ano, yung mas maganda na magpalit tayo bago po matulog. Kaya, yan po ang aking um, advice lang po, no, na para maiwasan ang pagkalat ng mikrobyo na galing doon sa mga suot na underwear. At ang number six naman, mag-toothbrush. Dahil kasama na ang halikan, kapag nakipagtalik, kailangang mag-toothbrush para mawala ang mga uh, yung naiwang mga laway doon mula sa bibig. Kailangan po nating mag-toothbrush. Kasi yun na nga, kapag naghalikan, nagpalitan kayo ng mga laway, hindi natin alam na meron din yung uh, tawag dito, mga mikrobyo, no? Na uh, hindi man siya nakakahawa, pero natural lang yon na Uh, para lang sa hygiene natin, no, na pagkatapos mag-toothbrush tayo, pagkatapos makipag uh, tawag matapos makipaglabanan. So yan po yung number six. At ang panglas naman natin, magpunas ng katawan. Kung ayaw nating maligo, kasi karamihan kasi sa atin guys, nandoon yung baka baka mapasma, mapasma tayo pag kapag, <laughs> kapag uh, ginawa natin, mapapasma tayo nito. Ay pag ayaw po natin ng ganon, kung meron tayong pamahiin na ganon, magpunas na lang ng katawan. Kung ayaw mong maligo, pwedeng punasan na lang ang iyong katawan upang alisin ang anumang mga pawis o iba pang mga likido na maaaring magdulot ng hindi komportableng pakiramdam at amoy. So guys, huwag po nating pilitin din na uh, tawag dito, maligo, lalo na kung halimbawang ginawa natin ang pakikipagsiping sa hating gabi. So mahirap na maligo-ligo pa, inaligo na nga kanina eh. So ang gawin na lang natin kapag uh, maraming mga pawis, pero kung aircon naman, siguro naman walang gaano, no? So kailangan lang nating punasan. Magpunas tayo kasi minsan yung mga likido o katas na mga tumatalsik ba dyan o saan ba yan, kailangan din natin na ano yun, ayon tawag dito, punasan natin yon na mula sa ating katawan. So ayan po guys, sana nagustuhan niyo na naman ang isa kong uh, topic ngayon. At ito po ay naiiba pero nakakatulong din po ito sa ating kalusugan. So maraming salamat sa araw na ito. At sana doon sa hindi pa nakapag-subscribe, humiling lang po ako ng kaunting pabor na i-subscribe ang maliit na channel ni Ate Stella ninyo. Maraming maraming salamat.